Can't see it. Hear her talking, but don't hear what she said. And your
Yan, bakit nga ba kaballer? Kaballer kasi bowler as a bowler sa bowling. Kaballer as a bowler, basketballer as a basketball bowler. Makakapanood sa inyo, sana may maidulot sa inyo magandang kwento yung storya ko para ma-motivate din kayo at kung nagawa ko, magagawa nyo rin. At syempre, as a P W D, kung nagawa ng mga able body yung mga kaya nila gawin, hindi naging hadlang yun sa akin. Lahat ng P W D na nanonood, lahat ng mga disabled na nanonood, sana yung puso nyo maging katulad ko din, na alam ko, lahat kami na lumalaban sa, para sa Pilipinas, sa Philippine Paralympic Team, dyan headed by Phil Espada and Philippine Sports Commission. Lahat kami, sure yan, lumalaban po kami. Sana yung mga ibang mga P W D dyan na gusto rin lumaban, gusto rin magkaroon ng opportunity, wag po kayo mahihiya. Dahil lahat naman po tayo may chance, basta gusto lang po natin yung ginagawa natin. Go lang po tayo. I-share ko sa inyo mga kaballer kung paano ako naging Philippine Para Bowling Team, kung paano ako nakasali sa team namin. Actually, nagsimula siya sa varsity ako sa La Salle Dasmariñas sa Cavite ng basketball. Na-feature ako ng The Basketball Show doon, uh, headed by Sir Bill Velasco. Hi, shoutout po sa inyo, Sir Bill. Discover na lang po nila ako na lalaro na one hand sa isang competitive school. So thank you po, Coach Epac, sa pagtanggap niyo sa akin dyan, and Coach Del, thank you po. So yun po, nanood po ako ng Philippine Sports Association for Differently Abled, headed by Sir Mike Barredo. Shoutout po, Sir Mike. I-share ko po sa inyo mga kaballer yung some highlights ng The Basketball Show way back twenty oh five, kung saan pinakita nila doon yung mga interview sa parents ko, sa coaches ko, sa mga teammates ko doon, and some of my highlights, at yung interview na rin sa akin.
Just got your girl a brand new Rolex. You hear her talking, but don't hear what she said. Why do You make something so easy, searching for what's right in front of you, but you can't see it. So you think that you're important. You're chasing your fame and your fortune. You're chasing a dime, losing a treasure. Don't die. You were spending money, but I keep wanna see the sky. Why do you make something so easy, so complicated? Searching for what's right in front of you, but you can't see it. It's the simple things in life we forget. You hear her talking, but don't hear what she's saying. Why do you make something so easy, so complicated? Searching for what's right in front of you. Searching for what's right in front of
Dala na rin ng inspirasyon ng kanyang mga iniidolong sina Mark Caguioa at Allen Iverson. Nag-tryout si Patrick at natanggap naman.
you. Better look out. I hear you talking. I hear you talking. Ha. What, what are you saying? Oh, oh, oh. Don't be a fool. You got a good thing. Man, are you blind? Stupid or crazy? You got a good thing. Uh, you got a good thing. That's your lady. You better hold on. Give her what she wants, or she move on. And I'm telling God, close the fancy things don't mean a damn thing. If you ain't king in the place, it's the simple things in life we forget. You don't let this complicated. Searching for what's right in front of your face, but you can't see it. You better look out. I hear you talking. I hear you talking. Ha. What, what are you saying? Oh, oh, oh. Don't be a fool. You got a good thing. Man, are you blind? Stupid or crazy? You got a good thing. Uh, you got a good thing. That's your lady. You better hold on. Give her what she wants, or she move on. And I'm telling God, close and fancy. You hear her talking, but don't hear what she said. Why do you need it?
Searching for, but you can't see me. Don't let this be that thing you'll always regret.
Sana tuloy-tuloy po yung support, tuloy-tuloy ang motivation, inspiration sa bawat isa, sa mga nakakapanood. So yan naman po talaga yung ano ko, ang hangarin ko, na ma-inspire kayo na kung nagawa ng mga able body yung mga nagagawa nila, kaya din natin mga P W D yan. Laban lang, mga kaballer. Dito ko po muna i-end yung vlog ko, mga kaballer. Maraming salamat po sa The Basketball Show, kay Sir Bill Velasco, sa mga coaches ko noon, kay Sir Mike Barredo, sa mga panahon na yun, na-invite niya ako sa Philippine Paralympic Athletics Team. Maraming salamat mga kaballer. Stay safe, be inspired, and motivated.